Happy good day mga kalagalag! Ito na naman, usapang ceay ulit. Ang topic natin ay kung paano ba mag-order ng ceay kay Juan Lagalag at kung paano makalibre ng ceay. So yan mga kalagalag, yan ang ating pag-uusapan mamaya at magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Ka Idol Vlog, kay Mark Joshua Maglantong, Andot Devin, Joshua Buhay Probinsya Vlog, Marigold Alcover. At shout out kay Kimber Bira ng San Sotero, Javier Leyte. Shout out sa mga taga Leyte. Kay Jess Javier, Midas Dasa, Alin Marcos, Kenneth Brian Vlog, Nature Lovers, Daniel Luke TV ng La Union, The Last Hunter, Jason Gonzaga, Alan Monterola ng Carmen Jimenez, Misamis Oriental, at sa pinakauli, Jamer Wolsen. So yan mga idol. Ito na ang usapang pag-o-order ng ceay. Simple lang mga kalagalag, kayo ay mag-PPM lang sa aking Messenger, Eco Bravo, at doon ay pag-uusapan natin ang inyong o-orderin ng ceay. At ito ang mga ceay natin mga kalagalag. Meron tayong brown box type ceay, direct ring, black box ceay, direct din dito, at ang camouflage box type ceay. Lahat sila ay direct ring. Kung gusto nyo ng may ring with tanso ay gagawan. Ang mga ceay natin mga kalagalag ay meron tayong pataker, may B-type, may U-type, at wala po tayong yung MIPA mo kasi mas mabusisi ang MIPA mo, mas matatagalan ako sa paggawa sa mga nag-o-order. So yan mga idol ang pag-order. PM lang kayo, tawag kayo sa akin sa CP number ko, nandito lang yan sa may screen sa aking tabi. At kapag kayo ay nag-order idol, ito ay aking ipipila o ililista kasi marami yung nagpapalista at maghihintay kayo ng araw kung kailan ito matatapos. At kapag kayo ay aking gagawa na ng ceay, kayo ay aking i-chat at ito ay aking ipapaalam sa inyo at pwede nyong panoorin live. Pwede tayo mag-video call na ang iyong order na ceay habang aking ginagawa ay ipapakita ko sa inyo kung paano ang paglagay, pagtahi. Kung gusto nyong makita ng live ang inyong ino-order. At ang isa pa mga kalagalag, ako ay hindi po humihingi ng down payment. Kasi ayaw ko naman ma-stress sa dami ba naman nag-o-order. Kung maghihingi ka ng bayad, down payment, ay mai-stress ka sa mga tawag nila. Made to order po tayo mga idol sa paggawa ng ceay. Okay idol, at doon tayo. Punta naman tayo kung paano ba ang libreng ceay. So maraming mga naghihingi ng ceay mga kalagalag at ako naman ay nagbibigay. Kung may oras, gumagawa ako sa mga Nagre-request tulad kahapon o nakaraang araw ay nagpadala ako sa Caramoan, Camarines Sur sa isa nating subscriber dyan. Shout out sa iyo, Tres Narbato. So yan ang pinadalan ko, si Tres. At sa dami ng mga humihingi, nag-aarbor ng ceay, kayo po ay hindi ko lahat mapagbibigyan. Dahil nga kulang tayo sa oras, sa paggawa, mahirap, kalyo-kalyo na po yung <laughs> kamay natin. Ang mangyayari, ang naisip kong paraan, magpaparapol ako ng ceay kapag ako ay umabot na ng 50,000 subscribers. So yan mga kalagalag, tulungan nyo ako. Dahil sa ngayon ay ongoing, running for 30,000 po ang ating subscriber. At sa lahat na gustong sumali sa raffle na yan, dapat ay nakasubscribe, naka-like, naka-notification bell, share, and like na rin. At tayo ay gagawa ng mechanism kung paano yung paggawa natin ng raffle. So, humihingi ako ng dispensa sa mga humihingi na hindi ko talaga kayo lahat mapagbibigyan. Daanin natin sa raffle at kung sino maswerte ay siya ang ating mabibigyan. So yan mga kalagalag, yan lang ang aking content sa ngayon at pasasalamat sa isang subscriber natin na nag-alok na magandang offer. Kaso siyempre mga kalagalag, naumpisahan ko na magbigay sa iba, yun na ang gagawin natin. Salamat sa iyo, idol, sa maganda mong hangarin na makatulong sa aking YouTube channel. So ngayon mga kalagalag, shout out ko rin pala yung nagpadala sa akin ng mic para daw yung ano ko, yung audio, yung boses ko malakas sa paggawa ng video. At ito na pala idol, no? Anonymous from New York City, dyan sa South Ozone, New York, USA. Salamat idol ang iyong bigay na mic na para karagdagang gamit ko sa pagbablog. Hindi ko na masasabi yung pangalan kasi ayaw niya naman magpasabi ng kanyang totoong identity. So salamat sa iyo, idol. Ito na yung padala mong tulong sa akin na medyo gumanda ang ating paggawa ng mga video. So yan mga kalagalag, maraming salamat at aking huling mensahe, iwas tayo sa mga bugos na mga nagpapa-order ng ceay. Sa mga lehitimo o legit lang tayo magpagawa. Marami naman dyan, kung yung mga nag-order sa akin hindi makapaghintay ay pwede kayo mag-order sa iba. Meron tayo dyan mga nakikilala sa ibang lugar, pero mas kilala ko si Delehon De Hunter. Isa siyang certified vlogger din na gumagawa ng ceay. So yan mga idol, salamat sa panonood at suporta sa aking YouTube channel. Juan Lagalag.